Hello mga idol, magandang gabi. Surrender na yung ceiling fan ko, idol. Pero believe din ako nito mga idol. Umabot ng 4 years mahigit. Yan oh. Itong ceiling fan na to. 4 years mahigit oh. Umabot din siya ng ano. Pero kaninang umaga siya, surrender na siya. Kaya pala kagabi, ano na, 50-50 na kagabi. Oo. Tumutunog na yung ano niya, makina. Kaya kanina, nagpabili na naman ako ng ano, bago yan oh. Ewan ko kung ganun ba siya katagal yung pinalit ko. Ganun ba katagal dito? Kasi umabot ito ng 4 years eh. Mahigit pa. Doon pa galing ito sa bahay ng asawa ko. Ayan. Ayan, oh. Pero yun oh. Bago. Ewan ko lang kung magtatagal din ba yan. Sana nga tulad niya na magtagal. Ayan oh. Sana magtagal siya. O baka <laughs> isang buwan o dalawang buwan, wag naman. Oh. Sana magtagal din siya. Kasi siya ang pinalit eh. Oo. Dinadala na kung saan ko magtrabaho kasi pwede naman yan ano eh, kalasin. Ilagay sa bag. Nakakalas naman yan eh. Oo. Para hindi masagabal sa bag. Kalasin mo. Yung ano niya, paa niya. Tapos yung ulo. Nakakalas yan eh. Eh nga, nawiwili ako, buo pa siya tignan eh. Oh, pero siguro mayroong marunong nitong mag-ayos. Kaya lang baka wire lang, wire nga lang siguro itong ano. Wire lang. Kaya sayang. Siya po ay surrender na. Tatapon na lang. Yung speaker ko maliit oh. Matibay din siya. 6 na buwan na rin to. Maliit lang oh. Kinakantahan. Nakakantahan yan mga idol. Oh, Bluetooth. Bluetooth din. Ito na lang mga idol. Shout out sa inyo mga idol. Yan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat. Thank you. Maraming salamat. God bless.